Nurse nagkaroon ng brain transplant. Mga boss niya, hindi inintindi ang kanyang kalagayan. Dinemanda ni Rebecca Sedans, 49, ang dati niyang employer, ang New York Presbyterian Hospital, para sa discrimination dahil hindi niya mademanda ang mga ito para sa simpleng katangahan. Si Sedans ay may deep brain implant na kinokontrol ang mala-Parkinson's na kasakitan na nagbibigay sa kanya ng masakit na muscle contractions. Nang nagsimula siya magtrabaho sa ospital noong 1998, sinuportahan siya ng ospital at hindi siya pinagtrabaho sa mga unit na may mga MRI machines. Ito ay dahil ang electronic imaging machines ay maaaring masira ang brain implant ni Sedans na mauuwi sa mga seizures o masakit na muscle contractions na maaapektuhan ng paggalaw at pagkilos ng babae. Pero na-schedule pa rin si Sedans na magtrabaho sa mga ICU units na may mga MRI machines. Matapos ang unang araw ng pagtrabaho niya ng malapit sa mga machines na ito ay nagsimula ang mga muscle contractions ni Sedans. Nag-blackout siya ng 26 na oras at nagkaroon ng amnesia. Kinailangan pang i-reprogram ng neurosurgeon ng dalawang beses ang kanyang device. Maiintindihan natin na ayaw nang bumalik ni Sedans sa trabaho basta may malapit na MRI machines. Pero imbis na gawan ito ng paraan ay pinaalis na lang siya sa ospital. Hindi sumang-ayon ng Manhattan Supreme Court at binigyan nila ng $4 million si Sedans.